Pag-usapan po natin ito pong epekto ng pagtaas, yung malaki ang pagtaas po ng presyo ng mga produkto petrolyo sa atin pong sa presyo po ng mga bilihin, lalo po sa mga supermarket. Para po magbigay po ng karagdagan pang mga kuro-kuro, mga rekomendasyon o kaya mga mungkahi, nasa kabilang linya po natin via Zoom ang Executive Director po ng Philippine Amalgamated Supermarkets Association, si Ginoong Steven Cua. Magandang tanghali po, Sir Steven Cua. Welcome po muli sa DWIZ Channel 23.
Magandang hapon sa iyo, Drew. Medyo choppy dating ko kanina, pero medyo gumanda na ngayon.
Opo. Oh! Ayan, okay na po. Okay na po ba?
Okay na, okay na. Pero ako, nag-stop ng konti yung audio, yung video, medyo nag-stop-stop, no?
Alright. Okay. Okay, so ayan, kahit paano malinaw na. Sir Steve, ano ho ba ang, saan ho ba ang talagang hindi ho ba mapipigilan itong pagtaas po ng presyo po ng mga bilihin, lalo po sa mga supermarket, ngayon pong nagpatupad po ng utay-utay na big time price increase ito pong mga kumpanya ng langis?
Yes.
Wala na ba talagang atrasan yan?
Drew, mapipigilan dahil wala namang itataas eh. Kasi oo, mapipigilan din ang gusto dahil yun na nga.
<laughs>
Number one, next week, there is a planned pagbalik presyo, no, ng by 160 per diesel, no?
Opo. Mhm.
Although yes, if you look at the whole year round, no, medyo mas malaki pa rin ang netong increase, no? For gasoline, it's 10.25, 10.40, sorry, 10.40 since start of the year ng tinaas, no?
Mhm.
Total akyat baba, 10.40 yung tinaas.
Mhm.
For diesel, it's 11.25, no?
Mhm.
Malaki pa rin, no?
Mhm.
And then kerosene, 4 pesos something. So, mas positive, mas malaki pa rin tinaas kaysa binaba ng presyo sa start of the year, okay?
Ah. Okay.
Pero that said, kung tuloy-tuloy ang pagtaas ng presyo ng langis dahil sa gera, dahil sa conflict sa Israel, between Israel and Iran, no? Yun, maaaring gumalaw ang presyo ng bilihin sa supermarkets, okay?
Mhm.
Right now, I guess, sa palengke may galaw dahil everyday hinahatid ang mga pambenta sa supermarket, sa palengke, di ba?
Mhm. Mm, mm.
So, immediately tatamaan sila.
Oo.
Truckers Association, tatamaan sila, di ba?
Mm.
Pero yung items in the supermarket, di naman araw-araw dinedeliver yan, okay?
Mm.
Tsaka na nga, next week may balak ng ibaba yung because of the ongoing ceasefire, no? Hopefully, sana tuloy-tuloy yan at sana maging successful.
Mhm. Mhm.
Eh, medyo ano naman, binawi naman ng konti, no? Kahit 5.20 yung tinaas ng diesel this week, total of 5.20, eh bababa naman by 160.
Aha.
Konti lang, pero bahagya lang.
Aha.
Sana tuloy-tuloy. Kasi kung binawi naman lahat ng 520, palagay ko, aakyat na naman the following week, magrereklamo lahat ng tao, di ba?
<laughs>
So, yes, ang hirap din ang posisyon ng mga nasa ERC, no? Mahirap din ang posisyon nila. Oo.
Pero sana naman magtuloy-tuloy na, no, yung rollback, yung big time rollback. Pero kung sakali na yun na nga, yung binabanggit mo, Sir Steve, worst comes to worst, yung worst case scenario, magtuloy-tuloy naman yung presyo, na tumaas yung presyo ng langis. Ano bang mga partikular na produkto yung posibleng maapektuhan? Yung noodles ba? Yung delata? Ano, pati ba tinapay? Damay din, Sir Steve?
Yun, swak, tinapay, no? Kasi madalas mag-deliver, no? Hindi man pwedeng once a week or once every 2 weeks ang tinapay, no? Delivery sa supermarkets. Minsan nga 3 times or 4 times, depende sa volume ng benta ng supermarket, no? Tinapay, bottled water, no? These are items we don't stock up too much of, di ba? Kasi yun na nga, pwede namang i-deliver often. So, kapag madalas ang delivery nun, tatamaan yung distributor, hindi manufacturer, yung distributor. Dahil sa taas ng delivery at paggamit, paggasto sa krudo, no? Pero yung manufacturers, no, sa production side, I guess yun na nga, those that ang planta, depende sa produktong kanilang pinoproduce, no? How much fuel, bunker fuel is needed, no? Sa mga makina nila, then they'll have to decide whether they will have to adjust prices or not. Maingat-ingat mag-adjust ng prices ang manufacturers. They don't want to lose market share. Once they lose market share, mapunta sa kalaban ang kanilang market share, ang hirap bawiin, katakot-takot na promotion at
Totoo. Totoo.
kailangan malaking trabaho ang gagawin ng marketing just to get back the market share.
Pero kahit magkaroon ng price increase, di ho ba, Sir Steve, meron pa namang pagpipilian yung ating mga consumer.
Yes.
Let's say, halimbawa, sa inyo, hindi naman lahat ng supplier nyo magtataas, di ba?
Correct? Hindi lang yun, Drew. Hindi lang may mapagpipilian, may papasok na bagong player kapag taas ang taas ang presyo ng mga bilihin ng certain product category. No? May papasok galing Malaysia, may papasok galing Indonesia or China, no? Maghanap sila, uy, pagkakataon to, may maghanap ng mas mura. Ito na yung ating pagkakataon para pumasok sa merkadong Pilipinas.
So, itong trend na ito sa hanay ninyo, meron na bang kahit paano ay naapektuhan? Meron na bang nagpatupad ng sabihin natin, karampot lang na price, sabihin natin price distortion or price adjustment? Sa hanay po ninyo, meron na ba?
Right now, wala pang supply disruption.
Wala pa.
Masyadong last week lang yung gera, eh, oh, tsaka ano eh, no? So may oil supply pang Pilipinas, may stocks pa sa mga distributors and manufacturers at mga bodega ng supermarkets, no? So business people don't react that quickly on things like this kasi ang hirap to counter-react, no? Tinaas mo na, bababa mo pa. Ginalaw mo na, gagalawin mo ulit. Ilan ang produkto mo? 13,000, 15,000 items. So, ingat na ingat kami not to do work over and over again. And also confuse the market. When you do that, you confuse the market.
And syempre, bago kayo magpatupad ng ganun, of course, kailangan mo na isangguni sa Department of Trade and Industry. Meron na bang pag-uusap between sa inyo pong hanay and the DTI?
Okay, two things, Drew. Number one, hindi kailangan isangguni sa DTI, okay? Free enterprise tayo, hindi tayo communist state. Pag communist state, kailangan, no?
Alright, alright.
Free enterprise tayo, hindi kailangan isangguni unless minomonitor ng DTI yung produkto mo, which is a few items lang sa SRP list nila, number one.
Ayan. Okay.
Number two, linapitan na ng DTI ang manufacturers ng sardines, canned sardines, no? At kinausap na. May balak nga naman talagang itaas ang presyo ng canned sardines. Pero bago pa nila balak, bago pa nila inanunsyo, bago pa nila binabalak pa lang, kagad kinausap na ng DTI secretary ang manufacturers ng canned sardines. Sinabing, wag mo.
Okay.
At ang nag-agree sila not to touch prices of their products, no?
Pero di ba matagal na nilang nire-request yan, Sir Steven?
Correct. Totoo 'yun, totoo 'yun. Kaya lang ang DTI, they're much aware that sardines is in the staple, no, ng manggagawang Pilipino, no? Na the wage earners, no, talagang sardines is part of their daily food on the table. So they're very conscious. DTI is very conscious that manufacturers of canned sardines should not be very volatile in terms of prices, basta akyat ng magtaas ng presyo.
Cautious sila. Oo. Sa noodles ba wala?
Yes.
Walang paggalaw?
Right now, wala pa, wala pa. Well, actually, wala pang manufacturer na nag-abiso. Kasi nga, I told you, businesses will not be that quick to react, no?
Alright.
That's why it's very important consumers should not react immediately by panic buying, by hoarding, kasi that will affect prices, no?
Oo.
That will affect prices.
Opo.
So, when demand tips over supply, no? Mas malaki ang demand kaysa supply, natural, kukulangan ng supply sa mga bodega at shelves ng supermarkets, maaring magtaas ang presyo dahil when we replenish quickly and manufacturers have to work overtime, no? Magbayad sa tao para sa overtime nila para madoble, double time ang kanilang production, tataas ang presyo ng bilihin.
Naku, oo. Madagdag ko lang, Sir Steve, ang sinasabi ho, may babala Ang actually banta po ang mga Truckers Association na posible rin po sila magpatupad po ng dagdag singil kung tuloy-tuloy nga yung price increase sa langis.
Yes, sir.
Of course, lahat naman ay gumagamit ng nagde-deliver sa inyo, di ba, mga supermarket. So possible kung sila naman ay magtaas, apektado rin kayo.
Sisingilin nila yung supplier, yung distributor, hindi kami.
Supplier.
Oo. Ngayon, kung magtaas, ano yun eh, domino effect yan eh.
Hindi kayo.
Kung magtaas si distributor, natural, kailangan gumalaw din kami ng kaunti.
But, opo. So, okay.
Pamasahe ng tao, di ba? Mga jeepney drivers associations are also asking for increase.
Totoo.
Understandable, di ba? Pero yun na nga, lahat naman may reasonable rate of adjustment, no? Para hindi naman domino effect lahat ng bagay, di ba?
So, pag talagang ang langis ang gumalaw, eh wala tayong <laughs> magagawa.
Yes.
Lahat tayo apektado.
Wala tayong langis eh. Wala tayong langis, Drew. Kung may langis tayo, wala problema.
Oo, actually.
Oo, ang sinasabi natin, over-reliance tayo on imported goods. Totoo yun. Wala tayong masyadong matibay, no? Manufacturing sector, no? Na industriya, no? Industries, no? Kaya lang, ang langis, wala tayong choice. Diba?
Alright.
Unless alternative energy. That is why pinag-isipan nga ng DOTR na kung pwedeng gawing electric ang mga ibang buses at ibang mga rides para medyo magbalanse naman ang pangangailangan for gasolina at ang pagtaas ng presyo ng transportation kapag gumalaw ang presyo ng gasolina worldwide.
Alright. Dahil ngayon nasa kalagitnaan na tayo ng taon at of course kapag ganitong panahon, eh, expect na natin by pagpasok ng ber months, may inaasahan na tayong mga paggalaw sa presyo dahil of course tataas na naman, usually tumataas ang demand, di ho ba?
True, hindi ano yun, hindi tama yun.
So hindi.
For supermarkets, that's not the case, no? Sa palengke kasi limited lang ang pwedeng ikarga ng isang vendor sa na karne, prutas, gulay, no?
Okay. Palengke.
Kaya yun, medyo nagtataas ang presyo nun. Pero sa supermarkets, minsan tumataas, minsan hindi. So hindi palaging
Ah, okay.
tumataas. Kasi kapag ganyan, ay yung mga unscrupulous or those retailers take advantage lang ang gumagawa nun, di ba? If you buy from reliable suppliers, I mean reliable retailers, no?
Alright.
Suking supermarket, hindi naman. Ang presyo hindi naman.
Alright. Sa makatwid, Sir Steven, hindi ho ba dapat munang mangamba?
Yes.
Wala pang dapat ikapangamba ang atin pong mga consumer sa ngayon?
Hindi dapat at huwag mangamba, okay? Kasi hindi pa natin alam kung ano nangyayari. Parang kumbaga, nagbitaw pa lang sa balak kong mag-resign. Hindi pa naman nag-resign, eh, di ba? <laughs> So, huwag muna kaagad-agad, no? Kasi we were hasty. Oo, isang isipin mo, isang citizenry, lahat hasty. O ano mangyayari sa ekonomiya natin?
Aha.
Magkakagulo.
Aha.
Magkakagulo.
Aha. So, chill lang muna.
Chill lang muna.
O, ayan. So, pwede pang mag-grocery.
Chill lang muna. <laughs>
Wala pang paggalaw.
In 2-3 weeks.
Marami namang choice eh.
Yo, in 2-3 weeks, Drew, mag-usap ulit tayo. Tapos tignan natin kung anong nag-iba yung conclusion.
Pero wag naman sanang umano, tumaas pa na.
Oo, hindi nga.
<laughs> Lahat.
By the time,
Oo. Lahat tayo umaasa.
oo, harap.
Wag nang
Kung di pa yung nag-usap, ibig sabihin, ayos na.
yan. Hopefully.
<laughs>
<laughs> Sige, Sir Steven, marami pong salamat sa inyo pong oras. Magandang hapon po. Ingat po kayo.
Okay, same to you. Have a good day.
Good luck po. You're welcome din po. Yan, si Sir Steven Cua.